Ako, Dok, kung wala lang talaga akong exam, samahan kita.
Ano ka ba? Okay lang naman ako. Wala lang yun.
Dok, huwag mong, mong i-entertain yung mga nega-nega na yan. Kasi hindi naman nakakatulong sa'yo yan eh.
Sa bagay, tama ka. Hindi na dapat ako nag-iisip ng ganito.
Yan, tama yan. Kaya ngumiti ka na. <laughs> Oh, akala ko ba okay na? Ba't di ka pa rin nakangiti?
Nakangiti kaya ako.
Asan? Tingin? Mm, ngiting aso naman yan eh. Pero Dok, grabe ah. Sosyal ng bahay niyo ah. May swimming pool pa oh. Samantalang dati, wala kayong banyo eh.
Oo na. <laughs> Gusto mo, tulak kita eh.
Wala lang ako exam. Naku, kanina pa ako tumalon dyan. May exam pa ako, no?
Sige na!
<laughs> Ay, sige, ano?
Sa-smile talaga ako. Mm.
Ano, sabay tayo. Gusto ko.
Ikaw lang, ikaw lang, tutulak kita. Gumagana naman pala eh. Hindi naman pala sira eh. Lamig.
Ah, Analyn.
Ah, Doc, tingnan niyo po yung aircon, no? Gumagana naman po pala eh. Hindi naman po pala sira.
Ah, talaga? Check ko nga. Ah, oo nga, no. Sabi kasi nung huling naglinis dito, sabi, sira na raw yung aircon na yan. Eh, at least gumagana na.
At least po, Doc, di niyo na po kailangan bumili ng bago. Ang lamig po kayo.
Oo nga.
Ang lamig, oh. Wala lang. <laughs>
At least maayos na.
Oo nga po eh.
Ah, Analyn, tawag ka pala ng nanay mo. Pili ka daw ng mga pillowcases tsaka para sa bedsheet mo.
At sige, pupuntahan ko lang po si nanay ah.
Ah, sige.
Sige po, Doc.
<laughs>
Eh, may aircon na ako.
Yan. Pwede na tayong kumain.
Mm, sarap.
Ayan.
Ay, sandali anak. Nasaan na nga ba si Regan?
Ay, ayun po, nauna na. May exam pa po pala kasi siya eh.
Ay, sayang
Sayang
Ah, hindi siya kumain
naman.
nga po.
dito. O, kain na tayo.
Ay, ah... Uh, Doc, ay tatay, ah, magdasal po muna tayo.
Ah, oo nga. Sige.
Anak, ikaw na.
Sige po.
Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na nakahanda po sa harap namin ngayon. Sana po pagpalain niyo po yung nagluto at naghanda po nito. At Lord, maraming salamat po. Maraming salamat sa pag-welcome po sa amin ni Doc Carlos. At maraming salamat din po dahil dumating po siya sa buhay namin ni Nanay. Sana po, you keep us healthy and safe at i-bless niyo po kami parati. Thank you, God. Amen.
Amen.
Kain na po tayo. Anak, ang ganda naman ng dasal mo. Ramdam na ramdam ko yung sincerity mo.
Maraming salamat, Analyn, sa pagsama mo sa akin sa dasal mo.
Carlos, kami nga ang dapat magpasalamat kasi tinanggap mo kami ni Analyn dito sa bahay mo.
Bahay natin. Isa na tayong pamilya.
Salamat po.
<laughs> Oh, kaya tayo.
Anak, ito kainin mo to. Alam ko, paborito mo yan.
Sige po, kayo po muna, Nay.
Hindi na ako, sige na.
Oh.
Oh!
Oh, ano yun? Sa taas! Teka lang, kunin ko yung fire extinguisher.
Ah! Yari! Nasunog dito!
Mga gamit ko!
Anak! Analyn! Analyn, bumalik ka dito! Ano ba? Anak! Anak, halika na dito! Iwan mo na yung mga gamit mo! Anak! Ano ka ba? Bakit? Carlos, mag-iingat ka! Anak, bakit binalikan mo pa yung mga gamit mo?
Mga libro ko po eh.
Okay ka lang ba, ha?
Okay lang po ako.